Balita naman po sa Metro Manila, patay ang isang driver matapos pagbabarilin ng kapwa motorista. Sa Ayala Tunnel po yan sa Makati City. Ayon sa mga otoridad, galing Taguig ang puting sasakyan ng biktima nang makagitgitan sa tunnel ang isang itim na luxury car. Sapul sa likod ang lalaking driver. Naisugod pa ito sa ospital pero idineklara ring dead on arrival. Patuloy naman ang manhunt operation para sa suspect. Nakuha naman ng kasambahay na kasama ng biktima ang plaka ng suspect. Inaalam na ngayon ang kinalalagyan nito sa tulong ng Land Transportation Office. Naaktuhan naman ng isang pulis at isang dating sundalo na nagsisilbing motorcycle security escort ng isang sasakyan. Naharang ng mga operatiba o ang pulis sa Diokno Boulevard sa Parañaque City noong isang araw. Hindi raw nasundan ng dalawang escort ang binabantayang sasakyan dahil bigla itong humarurot. Samantala, nang sitahin, napag-alamang tauhan palang isa ng Highway Patrol Group. Nagpakilala namang miyembro ng Philippine Army ang kasama niyang rider, pero nalamang 2022 pa ito na discharge. Inaalam na ng PNP kung sino ang ine-eskorta ng dalawa. Mahaharap ang dalawa sa reklamong usurpation of authority at illegal use of uniform at insignia. Muli namang nagpaalala ang otoridad na bawal ang moonlighting o pagraket sa labas ng pagiging isang pulis.
Oh, eh, sino pa ang kanilang e-escortan?
Ano ito? Pogo ba ito? Pogo ba ito ulit? Samantala, arestado naman sa Makati ang isang hinihinalang miyembro ng kilapot o kilabot na Luffy Gang mula po sa Japan. Nahuli ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang suspect na si Nagaura Hiroki sa Barangay Poblacion. Ayon sa BI, matagal nang wanted sa Japan ang suspect dahil sa kasong robbery. Nakakulong siya ngayon sa Camp Bagong Diwa sa Taguig po yan at nakatakdang ipa-deport pabalik ng bansang Japan.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.